Siya ay ang hari ng late night comedy. At siya ay asawa ng metal rocker na si Ozzy Osbourne. Ang hirap paniwalaan na si Jay Leno at Sharon Osbourne ay dating nagde-date. Ayon kay Osbourne, bagong salta pa lang siya sa Amerika nang una niyang makita si Leno sa isang comedy show. Nag-prank call daw ito kay Leno at sila'y nagkakilala. Sabi pa ni Osbourne, sila'y nagkaroon ng isang flingy-wingy. Ayaw sabihin ni Osbourne kung ang flingy-wingy na ito ay may kasamang sex. Sabi niya, napakatagal na nun at hindi niya maalala. Ayon din kay Osbourne, si Leno ay may ibang pinopormahan at tatlo silang magkasamang pumupunta sa fast food chain na Fatburger. Ang ikatlo sa kanilang grupo ay naging asawa ni Leno. Jay Leno at Sharon Osbourne, bagay o hindi? Mag-iwan ng inyong opinyon sa comments.